Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So magki-quick hunt ako ngayon dito sa dati kong spot. Bali isang oras lang dahil may pupuntahan pa ako. So try ko na lang yung aking bagong biling bala na silver streak kung hiyang ba sa ating uh, Phyton Air. So ayan yung ating Phyton Air. So marami na yung nadali. So yun mga paps, at uh, update ko na lang kayo pag andun ako sa Kabul. Malapit lang naman dito, siguro nasa two hundred fifty meters. Maglalakad na lang ako dahil mahirap makapasok yung motor ng puti. So yun lang po, stay tuned. So yun mga paps, nandito na ako sa loob ng aking kura. Bali, quick hunt lang to ngayon. Uh, try lang natin manambang mga paps uh, sa loob ng uh, isang oras dahil may lakad pa ako ngayon mga paps, may susunduin pa ako. Bali, uh, hindi ko sure kung makadali tayo dahil yung bala ko nga pala, uh, ano, ito, tatlo nga lang pala yung nilagay ko, nandun pa sa box. Uh, silver streak. Bali, nagkaubusan dito mga paps ng Astro Pellet at saka yung Meteor, kaya as, uh, silver streak muna yung gamit ko. Sana makadali tayo uh, sa loob ng isang oras, mabigyan tayo ng magandang dapo. Eh, hiyang po kasi nito mga paps, itong aking laruan, ito si Phyton Air. Uh, Astro Pellet yung number one, second yung Meteor. Kasi maganda yung quit at saka maganda yung pagkagawa ng Astro ngayon. So <clears throat> ngayon dahil silver stick ang gamit natin, uh, walang sure kung nakapatama tayo ng maayos. At saka di ko nasubok, um, ilang, uh, ilang araw din ito natingga sa bahay. Di ko na-test kung na-disalign ba. So subok ko na lang dito, mag-zeroing ako kung okay ba. So sana mabigyan tayo ng magandang dapo mga paps. So yun na mga paps, stay tuned at sana samahan nyo ako hanggang dulo na aking video.
Yun mga paps. Ah, kahit pa paano nakadali tayo ng ano, pang-ulam, makapag-uwi tayo. So ito yung nadali natin mga paps sa loob ng isang oras, kahit pa paano hindi tayo na zero. So iba talaga tong puno to mga paps, mahiwaga, matagal na to talagang napakadaming dapo dito. Ayan, nakadali tayo ng pang-ulam natin sa loob ng isang oras. Kala ko mga paps hindi makadali si Silver Streak. So okay naman pala yung patama, pero sa tingin ko pag ganito pataas yung tama. At saka matatayog kasi to, dalawang puno na to, matayog. Uh, si, pang ano lang siguro to, pang malapitan, pang long range hindi pwede si Silver Streak. Pero di ko pa naman nasubukan sa ano, yung ano lang, straight lang yung ano. Kasi iba kasi pagka pataas ang tama mga paps, uh, accurate siya. Saka kahit matatayog ang puno, pataas. Hindi katulad ng ano, yung straight ang target mo, yung level lang. Pag ganito kasi, makapal kasi si Silver Streak, baka yuyuko na. Hindi katulad kay Astro Pellet na magaan lang. So manipis lang siya. Kayang-kayang paliparin ng ating laruan. So yun mga paps, sulit na naman. Aking kasama si Phyton Air, nakadali na naman ng pangulam. So yun lang mga paps, maraming salamat.
Sa pag-suporta ng aking video. So, sa walang sawang panonood. Sa mga napadaan sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit nyo ang notification bell para lagi kang update sa sunod pa mga video. So yun lang mga paps. Maraming salamat. Babu, mabuhay po kayo.
Yeah.